Dito na naman sila, oh. Lalo na yan si Ming, si ano, Miming Liit. Umakyat na naman dyan. Ang hilig-hilig nito umakyat, oh. Ano, hindi ka na makababa? Meron siyang tinitingnan doon. Sa taas. Ano tinitingnan mo? Mga ibon? Ayun, nagliliparan sila, oh. Kalapati. Kalapati ng mga kapitbahay. Halika na dyan, oh. Para kang ano, oh. Ano ba yan? Parang unggoy, oh. Yung mga paa niya nakahawak pa dyan sa <laughs> nakapatong sa tali ng sampayan. Halika na, baba na. Miming Liit, baba na. Dali. Anong gagawin mo dyan? Lambitin? Di pa si Coco nandito. Coco. Naglalaro din si Coco. Naakyat din naman to. Isa rin to eh. Mahilig din to umakyat. Ano? Takot kang bumaba? Hmm, takot na bumaba, oh. Sige, diyan ka lang. Diyan naman si Coco, oh. Huwag ka na akyat doon, Coco. Ito ka lang. Andun yung nanay niyo sa taas. Downy, baba na dyan. Hmm, meron pa doon. Si Tagpi.